Ngayong araw, samahan ninyo akong balikan ang isang kakaibang pelikula na puno ng pag-ibig, pag-asa, at pakikipagsapalaran sa isang liblib at mahiwagang isla na magpapatanong sa atin kung hanggang saan kayang lumaban ng dalawang pusong pinagtagpo ng tadhana. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago at kapana-panabik nating kwento. Labinlimang taon bago ang lahat ng pangyayaring ito, dalawang paslit ang na-stranded sa isang malayong isla sa South Pacific matapos lumubog ang barkong kanilang sinasakyan. Inampon ang batang si Richard ni Sarah Hart, na noon ay may sariling anak na si Lyle, matapos niyang mawalan ng asawa. Makalipas ang ilang panahon, sumiklab ang epidemya ng kolera sa barko na sinasakyan nila. Isa-isang namatay ang mga pasahero at takot ang kumalat. Napagtanto ng kapitan na walang daungan ang tatanggap sa kanila kung dala nila ang sakit, kaya't ipinalaot si Sarah kasama ang dalawang bata sa isang maliit na bangka, may pag-asang mailigtas sila. Kasama nila si Ginoong Carney na dapat sana'y tutulong magdala sa kanila sa kaligtasan. Ngunit higit niyang inisip ang sarili, pinilit niyang pagkaitan ng pagkain at tubig ang mga bata para mauna siyang mabuhay. Nang makita ito ni Sarah, hindi siya nag-atubiling tapusin ang kalupitan ni Carney, at itinapon niya ito sa dagat. Ilang araw ang lumipas, inanod ang bangka hanggang sa umabot ito sa isang hindi kilalang isla. Laking gulat ni Sarah nang mapagtanto niyang ito rin ang isla kung saan ipinanganak si Richard. Dito, pinili niyang palakihin ang mga bata at panatilihing ligtas ang mga ito sa piling ng kalikasan. Sa lugar na iyon, nagkaroon sila ng sapat na pagkain mula sa prutas at isda. Tahimik ang buong isla maliban sa hilagang bahagi kung saan tuwing kabilugan ng buwan, may mga mailap na tribo na pumaparoon upang magsagawa ng kakaibang ritual ng pag-aalay. Sa pagdaan ng mga taon, itinuro ni Sarah ang lahat ng alam niya sa mga bata, mula sa paggawa ng kubo, paghuli ng isda, hanggang sa pag-unawa sa mga bagay na darating kapag sila'y ganap ng lalaki at babae. Ipinaliwanag niya kung bakit may kasal at kung paano binibigyan ng halaga ang pagkakaroon ng pamilya. May mga tanong sina Richard at Lily sa mga pagbabagong nangyayari sa kanilang katawan, na tinugunan ni Sarah ng may pag-iingat at malasakit. Isang araw, habang nangingisda, tinangay ng malakas na alon ang bangka nina Richard at Lily. Naiwan sila sa mabatong bahagi ng dagat kung saan may naninirahang mabangis na pating. Sa takot at lamig ng gabi, naisip ni Richard kung paano ilihis ang mandaragit gamit ang isang isda. Matagumpay silang nakabalik sa bangka at ligtas na nakauwi. Subalit pag-uwi nila, bumagsak ang kalusugan ni Sarah dahil sa matinding sipon at ulan na bumutas sa kanilang bubong. Hindi nagtagal at tuluyang binawian ng buhay si Sarah dulot ng pulmonya. Bago siya pumanaw, inihanda niya ang mga bata sa panibagong yugto ng buhay kung saan sila na lamang ang magkasama.
Lumaki sina Richard at Lily bilang binata at dalaga. Patuloy nilang inaalala ang mga aral ni Sarah at ipinagdiwang ang mga okasyon sa sarili nilang paraan. Kapag Pasko ng Pagkabuhay, gumagawa sila ng mga pininturahang itlog at naglalaro ng taguan sa buong isla. Sa huli, nagbigay si Richard ng espesyal na gantimpala kay Lily, isang maganda at makinang na perlas mula sa ilalim ng dagat na ginamit nitong palamuti sa buhok. Habang lumalaki, unti-unti nilang naramdaman ang kakaibang damdamin para sa isa't isa. Nahihiya man, natutuklasan nila ang pagbabagong dulot ng kanilang paglaki. May mga tampuhan, may mga biro, ngunit sa dulo, lalo lamang tumibay ang kanilang pagsasama. Isang araw, nagpasya si Richard na tuklasin ang hilagang bahagi ng isla na dati nilang iniiwasan. Natagpuan niya ang mga lumang kalansay, palatandaan ng ritual ng tribo. Doon, nagkataong bumalik ang mga mailap na tao. Nagtago si Richard at pinanood ang ritual ng palihim hanggang sa nagkaroon siya ng pagkakataong magpakita. Nagkatinginan sila ng isa sa mga tribo at sa halip na mag-away, naghiwalay silang may paggalang. Pagbalik ni Richard, sinalubong siya ni Lily na takot na takot. Habang naghuhugas siya ng putik sa dagat, ikinwento niya ang lahat kay Lily. Sa paglubog ng araw, sabay silang nakatingin sa dagat at dito ipinahayag ni Richard ang nais niya, ang gawing ganap ang kanilang pagmamahalan sa pamamagitan ng kasal. Gumawa sila ng simpleng seremonya sa tabi ng dagat. Nagpalitan sila ng sariling mga sumpa at pangakong magkasama magpakailanman. Isang araw, namataan nila ang puting layag ng isang barko. Agad na nagsiga si Richard para magbigay ng senadoryas. Sa paglapit ng bangka, bumungad ang kapitan at ang kanyang mga tauhan kasama ang anak na babae na si Sylvia. Ipinakilala nina Richard at Lily ang kanilang sarili at ipinakita kung paano sila namumuhay sa isla. Laking gulat ng mga mandaragat sa kagandahan at kabutihang asal ng dalawa. Habang nagtatagal, napansin ni Sylvia si Richard at pinilit niya itong turuan ng mga bagong sayaw. Naasiwa si Lily sa atensyon ni Sylvia kay Richard at nagtampo ito. Ngunit sa kabila ng tukso, ipinagtapat ni Richard kay Lily ang lahat ng kanyang nararamdaman, na bagamat naguguluhan siya sa bagong tao, tanging si Lily pa rin ang pinipili niya. Subalit hindi lahat ng bisita ay mabuti ang balak. Si Queen, isa sa mga tauhan ng barko, ay pinag-interesen ang perlas na pag-aari ni Lily. Sinamantala niya ang pagkakataon at pinilit niyang puwersahin si Lily upang ipakita kung saan nakatago ang yaman. Sumigaw si Lily para humingi ng tulong at dumating si Richard na katatapos lang mangisda. Pinilit niyang ipagtanggol si Lily kahit kapos siya sa lakas. Sa isang saglit na pag-aagawan, nabaril ni Queen si Richard sa braso. Naawat ng mga tauhan ng kapitan ang tensyon ngunit galit na galit si Queen at gusto niyang tuluyang saktan si Richard.
Agad na tumakbo si Richard palayo at hinabol siya ni Quinn patungo sa lugar ng mga pating. Doon, ginamit ni Richard ang kanyang karanasan sa panghuhuli ng isda upang akitin ang mandaragit at tuluyang nilamon si Quinn ng pating. Pagbalik ni Richard, niyakap siya ni Lily at ipinahayag ang kanyang sikreto, siya'y nagdadalang tao. Niyakap ni Richard ang kanyang asawa at piniling manatili sa isla upang palakihin ang kanilang anak sa tahimik na paraiso, malayo sa gulo ng mundo. Sa huling tagpo, ipinanganak ang isang malusog na batang lalaki. Magkasama nilang sinilayan ang paglubog ng araw habang nakatanaw sa dagat, tanda ng simula ng bago at mas tahimik na buhay para sa kanilang pamilya. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa ating channel, at i-comment kung anong pelikula ang nais mo pang i-recap natin sa susunod. Maraming salamat at hanggang sa muli.